Nigo ang mata.
Ayan na, nag-drain na sila. Ito na yung drainage natin para sa ating pool area. Wow. Ubos na. Sinasara na lang nila para lumabas yung pantat. Maghaluan. Basta ano, nahaluan na niyo. Wa siguro no. Pantat.
Pantat man to ah.
Yawa, bunak oh. May bunak oh. <laughs> Napay natitira na tilapia. Safe na ang koi fish kay naa na sa aquarium. Ilan kayang pantat? Ay, nara ha? Nana, eh, tilapia, tara. Tara.
Yawa ko. Yawa.
Natuyuan na sila. May pantat kasi dito eh. Paubos na yung water. Kawawa naman sila. Tuara, sayang ang pantat, pinahulog. Eh, gamay.
Wa nakuha.
Gamay kaayo. Naku, ay, nakita mo ito na ako. <laughs> Agihis. Agihis, may tawag na mo diya. Maligo na tayo sa pool. Tara, tara. Ilan kaya ang makukuha ngayon dito, guys? There you go. Ano yan, budol fight? Ay, sabang, ano nga naman mo, nanay, dito manok? Ginoo ko.
Lain na.
No, nangaon naman mo apa manok? Atay. Magutro ba mo kaon? Atay man sila oy. Magpadali ako ng lechon manok. Tagsara kasi Ginoo ko naguna mo kaon. Ay, ayun na lang tong kuan snack. Kumain na sila nga pa lechon manok no. Wala na?
Napa eh.
Nawa laging pantat.
Sa mabas na karon kay. Paglubong mo sa pitagod.
Ah.
Meron pa? Ano, gan kaayo gagmay.
Ito yabo na nang gani.
Dagan pa gagmay o sayang. Ay, napa man dayo, isugban niyo drone ninyo oh kay para may kauno ninyo unya askuan, apil lechon manok.
Tilapia dai daw, tilapia kaya.
Alas, alas.
Alas na alas.
Ginoo ko ang
Tilapia na ba lapuna.
murag halas man.
Alas man ah.
Dili, tilapia.
Tilapia kay tilapia. Dako dako lagi dako.
No. Bure mo na. Ay kumpiyansa wit.
Buta. Tilapia.
Ay kumpiyansa ro kay gapon ko. Alas man na.
Daghan pa kay gagmay ha.
Baga.
Muning ala, nara ang koi fish nga isa. Isa. <laughs> Nara koi fish ning yelo. Nara oh.
Ah, dali sa sipot ya.
Koi fish na ah. Muna ang gipangita. Ayan ito, G. Sayang kaayo.
Ang isa na ito dito.
Ay! Ato din lagi butang ang isa ka buok. Yan, kuan ang koi fish. Gali ka nakitaan pa. Nara isa G oh.
Mura na dito. Isa ka bugji.
Ah, nang yelo.
Tilapia ba?
Wala ka pantat? Sa kadagan pantat nga pangaon nani way nakuha.
Dua ka buk. Dua ka buk. Tigbas pala puto lawas ay.
Ginoo ko.
Ano ba na
Kan kay pis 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 pis.
Terus ba na Pan?
Ito na tanan sa aquarium lang ni Diba. Yabo James. Kay para sa ano sa swimming pool. Ah, swimming pool. Sa Pikas Pispan.
Ito lima ulit to.
Kayo kayo.
So, napay uling wala na.
Wala na, dua ra ka puto yung palit.
Pasugba na ako na otro.
Tura ang kuan, uling pagpalit.
Bandi bay.
Turo dagan kay ah, tawon dito.
Charan! Dito na sila eh. Babalik sa dati nilang bahay. Okay. Yan. Sleep well. Huh? Run free. Free run. Yan nila oh. Ang dami nila oh. Nabaguhan sila oh.
Kita ah.
Hindi na sila tumatakbo ha. Ilumalangoy.
Bungog.
Mga butiti. Siguro na. Sayang isang koi fish na nalagay dito. Dito sila balik sa fish pan na to.
Ito lang ulo yaw.
Ano ba?
Buhi pa yapon.
Ano, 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 malangko na.
Ayan na yung pantat na tira-tira. Dagdagan na natin ng sina eh.
Ana, paging best, tinaira. Ano?
Yung pantat. Ito lang.
Naputo lang ulo ah. Tigbas pala.
Tuyo na siya.
And update tayo. Update para sa ating ano, medyo puno na siya. Yung ilalim na lang ng stage banda at doon banda. And dito ay medyo okay na siya. So, sakto nga yung ano ko, yung conclusion ko na mapuno lang to siya pag okay na dito sa gilid. Yehey! Mamaya, ang trabaho naman namin ay maglilipat nitong paso. Flowers sa paso. Ano yan? May pispan ka? Ah, nasa pispan. Ito nilagay yung tilapia ng mga foreigner. Hi! Lame!
Kaon dire. Dugay kay kaga hulat
Lami inyong kaon. Kamu lami inyong kaon. Ako ang amo. Ako ako kakaon. Kamu na ulaw.
Nagdiet man daw ka ingon si Britney.
Hmm? Yay? Basig kailan magtampaling?
Oo. Pinaagit binlan ka lang.
Hindi ani kay kulang chun chun manok. Mura ni mura nin duha.
Dua-dua na. Giusa na ko.
Ginoo ko. Kain na tayo guys ng tilapia. Ano kang lasa nito tilapia na to?
Kuan oy.
Pita-pita dili.
Kuan ang lasa niya. Dami tutak.
Wala, hindi pwede gyapon no? Hmm. Alam kayo. Salamat sa panonood ng videos ko guys. Kailangan ko talaga mga kota kasi ang dami kong sasahuran para sa papagawa ng tulay, sa paglilinis. My God.
Uh, ay, gracious.
Yung mga nasalanta na ano, tables, kailangan ayusin.
Wala ditong bato.
Ma, kuma, kumakuan gani ng tubig karon ga kita nagguba ang kuan.
Naiwan na lamesa.
Semento.
Hmm.
Dire nga part oh, kanang sumpay sa
Sila uyok na lang mabayaran ko. Para mag-ayos ng daan pag wala na sila. Pinasagad ko na, tag isang libo na sila lahat na. Ng araw lang naman eh. Ang dami kasi nila eh. Quinse lang usapan namin, ang dami nila. Murag nasa labing-siyete sila or ilan. Tapos naman na ngayon yan.
Ang kuan kay sila bimbo na anak.
kabot ra na. Kabot ra og hakot.
Ano sabi?
Ang daan.
Hmm.
Yaw sa
<coughs>
Kamo, wa mo i-vlog, wa mo ikuha, kamo ang mag-transfer sa kaang kay kamo, kamo akong bayaran.
Ang gani, ang gani ba? Ah, sige go.
Isa ka kaang kinse.
Go.
Tara na, let's go.
Di na naman kaang tanan na to gold.
Oh.
Buhaton na na tanan. Tanan flowers nga naa sa kulay green or wala nakabutang sa gray nga kaang mo to ipang-transfer.
Kulang ra ang pat eh.
Kulang.
Gamay ra ang pat.
Akato na lang mga medyo washed yun. Ito nasa black bitong plastic lang. Kaya ano, ang baliton nga pot is kato na mumuray sa D I Y o sa nagkalas-kalas ko anang tag.
Dili kay butang sa sa suba kay.
Nga sige laway-laway dire.
Hindi nakakaon ni para matubo kay bigyan ko mo kuan.
Ang tubig na sa dara.
At least kahit ma gumastos ako ng malaki dito. Masaya ang aking mga trabahante. Kaya nag-enjoy man sila pagkakot-takot. Kapoy lang katilang upuan. Ulo.
This nga wala na nga.
Pasensya sa mga darating na wala na tilapia. Ang gusto ko lang talaga, ang pool is ready na, wala nang isda. Ang flooring is ready to cement na. Sasanla ko na lang yung anklet ko or kwintas.
Usab na.
Napaliwanag mo.
Nakapa, napaka-productive nga araw na to, kahit nakakapagod. Sobra. Jal, where are you? I need massage na mo dong. Kapoy bibi na.
Ganan ko kay kabutan kayo. Kay kanan bebe.
Ah, kanina. Ah, nila butang.
Ang.
Kani isa.
Ito gali.
Sa
Ladi ba?
ay dili ba ah dili na kay karon pala din.
Di ba naing ko nga naay kulang lagi ang orange lagi nga luspad. Isa ra man to.
Ang kadam.
Pila di kabutang ay ano uy kayo. Yaw yata yung ay butang kay kabing.
Pinakauna jud nako nga isda gagmay. Tulo ka buok.
Nga orange. O katong dili kay orange.
Dili orange. Katong kuan katong <clears throat> katong puti nga katong nagluya o kuan. <coughs> Katong iyo ko sa magbarag tilapia.
Mm.
<clears throat> Dakani dayon.
Ka dili. Kana siya kauban agtong upat nga atong oh.
Kato ni orange or kato
Kanga kita man ko ka isa ka gold nga kuan, orange, puti, kana ding tong murag kanang goldfish din kana dayon upat sila ka buok. Katingalaw kay duha lagi ka buok ni orange lagi. Katong orange nga isa.
Mo ato siguro orange og kani kauban puti.
Kauban. Kato dai mo ignon nga murag tilapia nga pink kanina o katong gray mo tong kauban niya atong orange nga isa. Tulo sila ka buok.
So kato may wala nakita.
Katong gray. Pangitaon na nila karon diya mo na sila pamanlan. Alam mo yung sinusuhol ko sa mga boys na tagpa five hundred sila na para magputol ng mga ta- lahat-lahat doon. Nagawa ko ngayon na ako lang mag-isa.
Mura sa karpa. Mura sa karpa.
Mm. Napad sa ulo god no. Sayang tong gray lagi.
Di ko sa mailhan kay mura na ko tilapia ko.
Gamay ra kulang ato kam.
Hmm? Kamu na kuha.
O mag magdala na lang sa ako kong. Dito. O magbasta na lang duha lang.
Murag gamay raman yung kayo.
O duha ka sako kulang. Duha sako. Pagdala na kay pala, pangulam na pala. Ako.
Na kay para makauli na mo. Kay sumuna kay mugnaong. Charot la. Ugma magsugod na og kape. Kami di na yung kaya. Grabe na kay kalami mo kaon.
Abi na ko nag-egg ra ka ganina kaon jud ko.
Nag-egg ra ko. Kapoy ang ibang buhat dito. Wala pa labing pasan.
So ako lang din mo agtaw nag Apili mo kanta ng kuya.
Sa pa man nakalo ganina. Huh. Ah. Si Chuchay kay mo nag-training og army.
Kay.
Salamat talaga sa panonood nyo guys kasi ito talaga talaga ang bread and butter namin.
Wala. Ongde. Eh, Yayana. Sa si Batel. Gaba, naningil na ang Ginoo, naningil na ang sapa og tubig sa gabaan.
Ah, siya yan?
Gayana.
<laughs>
Oh, grabe ka bitter.
Nag-ipong bitaw kay mag-change topic dayon.
Dili man to ikaw ya.
Di sa normal ug utok no.
Hmm.